Ang mga zodiac sign na ito ay eksperto sa pagwagi ng mga puso at nag-iiwan ng malalim na epekto sa kanilang mga mahal sa buhay. Cancer. Ang mga Cancer ay pinamumunuan ng buwan, ang iyong sign na ito ay likas na emosyonal, nagmamalasakit at nakatuon lamang sa pamilya, at ang iyong sign ay isa sa mga pinakakaibig-ibig na zodiac ngayong twenty twenty-five. Kilala ang iyong sign na may kakayahang ipadama sa iba ang pagiging espesyal at ang iyong empatya, ang iyong ring pagiging mapagmalasakit ay gumagawa sa iyo ng isang matibay at nakakaaliw na presensya. Ngayong twenty twenty-five, ikaw ay nakatutok sa pagpapalakas ng iyong relasyon at pagpapahalaga sa iyong mga mahal sa buhay. Ang iyong dedikasyon ay naglalapit sa iyo sa puso ng iba. Mayroon kang kamangha-manghang kakayahan na maunawaan ng malalim ang damdamin ng iba. Ang init at suporta mo ay hindi maikakaila at iyon ang dahilan kung bakit ka nakakaakit. Libra. Ang mga Libra ay pinamumunuan ng Venus, ang iyong sign na ito ay likas na kaakit-akit, diplomatiko at palakaibigan, ikaw ay lubhang kaibig-ibig, sinisikap mo na mapanatili ang pagkakaisa sa iyong relasyon at tratuhin ang lahat ng may katarungan at kabaitan. Ngayong taong dalawang libo't dalawampu't lima, mas epektibo ang iyong kagandahan at positibong enerhiya, madaling makipagkaibigan at kumonekta sa mga tao dahil sa iyong likas na pagiging kalmado. Ikaw ay mahusay na tagapakinig at ang iyong lambing at kasiglahan ay nagiging kasya siyang kasama. Sa pagsisikap mo na maunawaan ang iba at mapabuti ang iyong buhay, ito ay nagiging espesyal para sa lahat. Pisces. Pinamumunuan ng planetang Neptune ang mga Pisces, sila ay sensitibo, mahabagin at lubos na maawain. Ang iyong likas na pagiging banayad at romantiko ay nagiging lubos na kaibig-ibig sa twenty twenty-five. Ikaw ay may kahanga-hangang kakayahan na maunawaan at suportahan ang damdamin ng iba. Ngayong twenty twenty-five, ikaw ay lalong magiging kaakit-akit na may empatya at likas na pagiging mapanglikha. Ang iyong pagiging di makasarili at pagiging sensitibo ay nakakatulong sa iyo na bumuo ng tunay at taos-pusong relasyon. Ang iyong pagiging malikhain ay nagdaragdag sa iyong mahiwagang elemento ng personalidad na nagiging isang di malilimutang kaakit-akit na presensya.
Leo. Ang Leo, na pinamumunuan ng araw ay nagdudulot ng kagalakan sa bawat relasyon, sa iyong init, sigasig at hindi mapag-aalinlangang karisma. Ikaw ay mapagbigay, mapagtiwala at laging handang suportahan ang iyong mga mahal sa buhay. Ngayong twenty twenty-five, ang iyong sign ay may masiglang personalidad at ikaw ang sentro ng atraksyon. Ginagamit nilang espesyal at pinahahalagahan ang iba at hinihikayat ka ng iyong pagmamahal, dahil sa iyong lakas at walang humpay na katapatan, ginagawa kang isang kamahal-mahal na pigora ng iyong mga kaibigan at pamilya.